Ang ganda-ganda niya.
Hello everyone! Welcome back to my channel. Ayan, isi-share ko lang to sa inyo yung nalinisan na namin. O, di ba ang ganda-ganda na? Kasi nung pagdating namin dito ay sobrang kalat po. Inayos na namin lahat, pati mga kwarto. Hindi ko lang ma-video yung mga kwarto kasi nandyan si Amo. Natulog pa kasi sila. So, umagang umaga to. First morning namin dito sa Riyadh. So, ayan. Kapag nagbabakasyon talaga kami, ganito yung mangyari. Naglilinis kami, syempre katulong kami. Ganun talaga yung ginagawa namin dito. At least, naging happy din naman kami. So, pagkatapos naming maglinis, nagtambay-tambay kami kasi si Amo ay tulog pa. So, syempre, tambay-tambay muna. Dumiskarte din tayo kapag tulog yung amo. Tapos, tinignan ko yung labas. Um, lahat pala ng mga ano dito, kundo, ay naka-close siya. Lahat mga bahay na nakikita ko, naka-close talaga siya. May shutter talaga siya kasi ganito din pala kasi bumabuhangin po dito sa Riyadh. So, ganyan, may shutter siya. Shutter siguro, shutter, ganun. <laughs> Basta yung shutter window, yun po. Kaya yung dito naman sa amin na tinirhan ay black po ang kulay. Tinitingnan ko yan siya, oh. Diba? Parang madilim-dilim na siya tingnan kasi mga hapon na yata nito. Ay, nakalimutan ko kasi parang hapon na siya. Kaya ganyan na siya yung pag-video ko. Hmm, ayan siya, oh guys. Diba? May mga ilaw na. So, syempre, kumain din kami. Ito din ang ulam namin, itlog. Tapos, yan. Yung Indomie. Yan, binidyo ko din yung bulaklak ni Amo. Diba? Ang ganda-ganda ng kulay ng bulaklak niya. Totoo po yan. Para siyang, ano, artificial, no? So, ayan nga po, guys. Yan lang po. At kinabukasan naman ito. Um, naglilinis pa rin kami. Naglilinis pa rin kami ulit. Tapos, ipakita ko sa inyo yung black na ano namin. At saka yung on-off namin. Oh. Yan pala yung on-off ng ano namin dito. Yung bintana. So, ayan po pala siya, guys. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking video. Charot lang. Pasensya na po kayo. Sayang din naman kasi i-delete to. Maraming salamat po, guys. Ayan. So, ganyan po ang paggamit ng shutter. Bye, guys!